Magsugod na og panakop sunod semana ang taga LTO sa mga sakyanan nga migamit gihapon og temporary plate. Ano ang report ni Nico Sereno?
Dagsa ang mga tao sa opisina sa Land Transportation Office sa Barangay Subang Dako, Mandaue City. Sagad sa among nahinabi, mituyo gyud pag-leave sa trabaho aron makaklaim sa ilang mga plaka. Kini taliwa sa paghangyo sa LTO sa mga vehicle owners kay magsugod na sila sa operasyon batok sa mga temporary plates. Taw-taw na ka nag-follow up ani, sir?
Katurang naging buwan.
Ano? Kaya saan mo napalit na eh?
Baka 22.
2022.
Oh.
Ah, so paingon og mga 3 years.
3 years na. Wala niya kulba.
Oh, nganong day plaka, sir?
Mura kuyawan ta.
Kuyawan nga.
Kuyawan ta bayad ba?
Ang uban nakapangutana kay napun-an ang requirements kung second hand ang sakyanan. Sama nining usa nga nalipay na lang nga human mi balik-balik sa opisina, nakuha ra gyud ang plaka para sa ilang motorsiklo.
Months na lang wala gyapon mo to nga niari ko dire. Bag-o naman ang patakaran na may mga requirements kay kato pag kuha ang primero ORCR man nya karon apila naman nila kanang mga requirements na deed of sale, mga kanang ID sa imong gipalitan nya, ID sa katong bagong owner.
Matod ni LTO Regional Director Glenn Galario, dugang pang mga plaka ang nadawat nila. Gawas pa sa 160,000 nga una nang naabot karong bag-o. Nagpahimangno siya sa tag-iya sa mga sakyanan nga napalit tuig 2017 paubos, pwede sa mga district offices ang claiming sa plaka.
Example, sa Mandaue District Office, Lapu-Lapu District Office, or sa even sa Talisay, Talisay Extension Office and other tanan nga mga district offices. Pwede gid kaayo sila dito kung hain magaling sila. That's for the 2017 below nga mga plaka. Backlot. Yes, ang 2018 pataas naa ra ta diri sa ato NRU diri sa Mandaue.
Nangayog pagsabot ang LTO kay mag-inistrikto na sila sa pagpanakop.
Ideally dapat dugay na unta hagbay lang ang dakop ana, pero tungod kay daghan pa ang ato ang mga plaka, ato lang kita gaag chance ang tao sa nga nag massive information drive kita and then well, next week atong istrikto na pasensya na gyud ang basta plate related na violations, that's 5,000.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.